Napakabongga talaga ng simbahan ng Dasma. Napakaraming ilaw, hindi sila nagtitipid sa ilaw dito. Kita nyo naman yung banderitas, napakarami, bonggang-bongga din. Pero ang pupuntahan ko talaga dito, itong Promenade des Dasmariñas. Dito talaga yung pinakamaraming ilaw, plus meron pa nga yung fountain dyan na may ilaw din. Nung huling punta ko nga pala dito, inalis na nila yung parking dyan sa gilid. Hindi ko alam bakit hindi nila ginawa ng bagong parkingan. Dati sa may tapat makakapag-park ka pa eh. Ngayon doon na lang sa may tabi ng outpost, eh napakaliit lang ng lugar na yun kaya konti lang talaga yung makakapag-park. Pero dahil nga gusto natin makapunta dyan, kaya ginawa natin ng paraan para makapunta tayo dyan na kahit na walang parkingan. Naghanap na lang ako ng mapaparkingan dyan kahit isingit-singit mo lang <laughs> dyan, pwede na siguro. Pero sa tingin ko ngayon lang naman yan, gagawan din nila ng parking yan dahil marami talagang pumupunta dito. Wala kasing bayad yung entrance dito kaya marami talagang pumupunta. Pero ang dadalhin mo talaga dito yung disiplina kasi bawal magkalat dito. Marami din nga palang nagbabantay dito, hindi mo lang sila mapapansin. Paikot-ikot lang dyan sila sa loob. Kaya magugulat ka na lang dyan kapag kapasaway ka at ayaw mo magpaawat, bigla ka na lang dyan susunggaban. <laughs>
Nandito na tayo sa loob mga tol. Ayan yung pupuntahan natin. Hindi ko alam kung makakapunta ako dyan kasi parang nakikita ko konti na lang yung tao. Pero may nagpapapicture pa rin naman. Ayan. Diba? Yan yung falls na nag-iiba-iba ang kulay. May nakikita pa rin naman tayong tao. Ayun. So bababa tayo dyan mamaya. Sana pwede pa. Hindi ko alam kung anong oras to nagsasara. Pero sana pwede pa rin pumunta no, kahit na late na. May barangay outpost dito. Para kung sakaling kailangan nyo ng tulong, punta lang kayo dyan. Meron na nga palang babaan dyan, dati wala. Usually dito bumababa eh. Ayun. So dyan tayo bababa.
Dito hindi ko malaman kung exit na ba itong dinadaanan namin o talagang hindi na nagpapapasok, kami na lang yung bumababa. Dahil wala naman naninita kaya tumutuloy pa rin kami pababa. Inintay ko na nga lang may sumita sa amin dyan.
Ayun yung makikita natin sa baba. Andito pa rin yung mga flowers na may heart. Ayan. Ayun, nag-aakyatan yung mga tao. Parang kami na lang yata ang matitira. <laughs> Late na kasi kami nakapunta eh. Pero okay na din para masolo <laughs> natin yung lugar. Ayun. Ba? Ayan. So tinutur ko lang kayo dito ngayon para makita yung pasyalan dito. Maganda dito dalhin yung mga bata. Maaliw sila dito.
Ayun, oh. Ano? Parang ghost town na. Wala na masyadong tao.
Sinilip ko nga itong creek at hindi pa rin talaga nababago. Alam ko may gagawin sila dyan eh, pero ngayon hindi pa nila naayos. So this time, ayan, <laughs> makikita mo dun sa may bridge na yung mga tao nag-aalisan na. Kaya naiisip ko na talagang uwian na at malapit na ito magsara. Kaya naglalakad-lakad na lang ako ng konti dahil alam ko na hindi na pwedeng tumawid dun sa bridge na yun papunta dun sa may palaruan ng mga bata. Next time babalik ako dito ng mas maaga-aga para naman ma-share ko sa inyo kung ano itsura nito pagkagabi. Kaya patawarin nyo na muna ako ngayon kung hindi ko matatapos itong video na to. Bawi na lang ako next time.